May isang patay, labing isang kritikal sa pagsalpok ng isang pampasaherong van sa Tacloban. Detalye ng balita mula kay Jimmy Angay-Angay, R H thirty-two, maupay nga agad, Jimmy.
Isang patay, labing isang kritikal matapos sumalpok ang isang pampaserong van sa solar pole ng D Z R Airport, Tacloban. Dead on the spot ang isang babae, kritikal ang anak nito at iba pang mga kasamahan na naghahabol ng flight ng eroplano papuntang Maynila. Ginagamot sa iba't ibang uh, mga ospital sa Tacloban mga biktima matapos magtamo ng kritikal na sugat sa katawan. Nangyari ang insidente alas dose singkwenta kahapon sa San Jose National Highway, Barangay eighty-eight, uh, San Jose, Tacloban. Sa investigasyon ng P N P, ang van na minamaniho ni Alex galing siyudad ng Ormoc. Pagdating sa four lanes na daan papuntang airport ay uh, nag-apply ng brake ang uh, driver at nadulas ang sasakyan, kaya sumalpok ito sa solar post. Sa kasalukuyan, nag-isyu naman ng preventive suspension ang L T F R B Regional Director Gualberto Gualberto sa may-ari ng uh, sasakyan na Grand Tours na van dahil sa nangyaring insidente. Mula dito sa D Y V L Action Radyo Tacloban, ito si R. Stratito Jimmy Angay-Angay para sa D Z R H, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Magandang Umaga, Pilipinas!
Dagan salamat, Jimmy Angay-Angay.